Bakit?
Ha? Para hindi ka na makatakas. Baka tatakasan mo na naman ako eh.
Hindi, hindi ako tatakas eh.
Ha?
Dito lang ako sa bahay matulog eh.
Ano?
Hindi ako tatakas. Dito lang ako sa bahay. Promise.
Diyan ka lang sa bahay?
Oh.
Hindi ka na pwede sa loob ng bahay. Para hindi ka na makatakas, dito ka.
Saan?
Ito. Bumili ako ng bahay mo.
Bahay tubo.
Oo. Mula ngayon, dito ka na titira. Ipo.
Titira ako.
Ha?
Walang, walang wifi sa loob.
Anong wifi? Bakit wifi na naman agad ang pinoproblema mo? Ayan, pasok ka. Yan ang bahay mo. Magmula ngayon.
Bahay ko. Maganda.
Ah, maganda.
Walang wifi sa loob ah.
Anong wala?
Ah.
Bakit kailangan? Ang, ang inisip ko lang, bahay mo lang. Bakit pati wifi pa?
Nitip bahay ko lang. Para meron akong sa uwian, meron akong sirahan.
Oo. Dito ka natitira. Dito ka na matutulog.
Pa, titiban. Tapa tulog tiban.
Eh, hindi naman tumatakas si Bal eh. Doon lang.
Hindi, hindi ko tatakas eh.
Ha?
Ah.
Bakit? Ayaw mo ng bahay mo? Ang ganda-ganda oh. Solo mo na dito?
Hindi, ito ko, gawin mo surtigad.
Security guard.
Oh.
Hindi. Maganda dito ka lang. Sa kabila, si Ate Lisa doon sa kabila. Ikaw dito.
Dito, si Teresa sa bila.
Oo. Tapos bukas, dito, kung may darating pa doon kabila. Kasi marami akong orderin ganitong bahay. Tag-iisa kayo.
Ha, dadamihan mo.
Oo.
Hindi, hindi ko, hindi ko tatakas eh. Hindi lang eh.
Hindi ka natatakas.
Oh, di na.
Sigurado ka.
Oh, prado ko.
Bakit ayaw mo dito?
Ha, walang aircon eh.
Ano? Apusang gala. Kailangan pang aircon.
Oh.
Bakit?
Para, para V I P.
Anong V I P?
Oh.
Ha?
Oh.
Ano yun? Bakit kailangan pa maging V I P?
Para eh, para aircon V I P. Oh, para hindi akong initan. Walang namok, walang, walang, ah, nangaw.
Anong nangaw?
Hindi, ah, <laughs> maraming mga nangaw.
Walang langaw dito, bukid to eh.
Busik.
At saka hindi na kailangan kabitan ng aircon kasi malamig yan oh, ye, ano yan?
Malamig sa gabi.
Hindi yan yero, malamig dito. Tsaka tignan mo oh, ang ganda-ganda pa ng ano, ng upuan mo.
Ganda.
Oh, dito ka upo.
Ganda upuan ko.
Tapos pag matutulog ka dito. Oo.
Tapos tulog.
Oo, pagkakain ka dito, ito yung lamisa mo.
Itong misa.
Oo.
Paano malasulan? Babasa, um, babasa kami tulog.
Hindi, hindi ka mababasa pag malakas ang ulan, dito ka hihiga. Ah.
Dito ida.
Oo.
Diyan.
Oh, dito ka, tingnan mo, dito ka upo. Oh. Oh, di ba maganda?
Ha? O, testing, higa.
Diyan.
Ito ah. Dito higaan.
Eh, dahan.
Oo.
Basay.
Hindi, matutuyo yan.
Hindi, babasay yung damit ko eh.
Oo. Ayaw mo tong bahay mo?
Ha? Maganda.
Mamili ka, o yung sa kabila o ito. Kasi kay Ate Lisa yun eh.
Sino?
Kabila.
Si Teresa?
Oo, tag-isa kayo.
Maganda.
Maganda.
Ah.
Oh, payag ka na. Dito na yung bahay mo, ha?
<laughs> Doon sa takas eh.
Ha?
Ah.
Kaya nga.
Si, si, si Lara sa takas. Dadalhin dito yon.
Si?
Si Lara.
Si Nanay Clara.
Oh.
Oy, magaling tumakas yun eh.
Hindi.
May pagkapalos yun eh.
Ito, dalhin si Lara, dadalhin dito.
Mm-mm.
Tapos ako yung turitigat, babantay ko yung dalawa.
Marunong ka ba magbantay? Bakit gustong-gusto mo maging security guard?
Pa- Para, para bigyan mo akong, yun,
Ano yun?
takdan.
Anong takgan?
Yung takdan, yun.
Oh, alam mo ba gamitin yon?
Oh, alam ko.
Hindi ka yata marunong eh.
Tapos, tapos bigyan mo akong I D turitigat. Oh, damit ang turitigat, tapa.
Oo. Oo. Eh, sige, sampulan mo muna paano gumamit ng takgan. Oh, oh.
Shotgun lang.
Mahina. Kailangan malakas.
Ano?
Ulit, ulit. Ulit. Kailangan, urong natin kunti. Oh, oh, sige, testing. Kailangan malakas.
Oh.
Manghina. Para kang nagbubugaw na.
Eh, eh, eh,
Ulit, ulit. Kapara ka lang nagbubugaw ng langaw eh. Oh, ay.
Ba't may pistol?
Ay, ah, ay.
Basuka!
Akala ko shotgun lang, ba't may basuka?
Para, para, para leto, meron takdan, meron basuka.
Oh. Eh.
Tapos, agi siya sa nata.
Ay, ay, patay. O, tamaan mo ako.
Ano ba? Ano?
Oh.
Eh, ano po ito na, turitigat?
Ayos ah. Hindi pa.
Aba, hindi pa.
Ihip, ihip lang.
<laughs> Ano, ano, anong, ah, anong training turitigat?
Kailangan may tunog. Ha?
Anong training?
Kailangan gagapang ka ganyan doon. O, sige, testing. Yan sa damuhan.
Huwag na, dudumihan.
Ano dudumihan?
<laughs> Tara, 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 may tunog.
Te, training nga eh. Oo. Ah. Ah, lakasan mo yung tunog. <laughs> Lakasan mo yung tunog. Oy. <laughs> Tinamaan si Kuya Rab.
Oo nga.
Ha?
Basang-basa ako.
Oh, basta, okay yan ha. Dito ka natitira ha.
Okay.
Kunin niyo yung, Kuya Bal, yung mga damit ni Vandam dito.
Huwag na.
Bakit?
May atalog lang.
Ha?
Atalog.
Hindi, dito na nga yung bahay mo eh. Ba't ayaw mo?
Hindi. Ah, ito ko kasama ko, diba? Dalawa kami dito.
<laughs> Ayaw mo talagang, <clears throat> ayaw mo mag-isa. Gusto mo may kasama ka.
Oh, Tiban ito ko eh.
<coughs> Ha?
Tiban.
Si Val gusto mo. Bakit?
Ah.
Bakit?
Ah. <laughs> Suya ko eh.
Ah, kuya mo.
Tiban.
De, joke lang naman.
Joke lang.
Oh, joke lang.
Ah.
Basta, basta maging good boy ka lang, ha?
Ay, duboy ako.
Eto, binili ko to para tambayan natin to. Pag may mga bisita tayo, oo, kaya huwag niyong dudumihin.
Yung pili para, para tambayan. Meron kang batita. Sana maninis lahat.
Oo, kailangan malinis lagi.
Ta dapat, dapat, uh, tarangke. Dapat patay ko ng <laughs> tatakbolan eh.
O meron, in-order ko. Ginagawa pa yung ring.
Dadawa ring tapos pati bola eh.
Oo. Mm-mm. Hindi, wala ang bola. Wala na pambiling bola eh.
Di, bili ka ng bagong, bili mo ang bola para hararo ko tatakbon.
Mm, sige, pag may pag sumweldo na ako.
Oh. Ta tanang, tanang, hararo tatakbon. Bili mo pasando.
Sando na naman.
<laughs> Tanong.
Hindi ka pwedeng magsando. Ang pangit ng tiyan mo, magsando ka.
Ya, ano, ano, tanong tanto?
Oh.
twenty-five.
Ano twenty-five?
Yung twenty-five ang sando. twenty-five.
twenty-five?
Oh, yung sando, yung, yung mga natutong mga P M B A.
Oh. Anong P N B?
P M B A. Yung yung natut ni ito laba. Ayun.
Ah.
Malo ko, ito ko, bala ko, ito ko, ito ko, ito ko, bala ko. Tatanunin ko ti Michael Jordan eh.
Oh.
Ah, tatanunin ko eh.
Na, hindi mangyayari.
Pwede yun. Pwede. Ti Michael Jordan, pwede ko tatanunin yun.
Hindi mo kaya yun.
Ano, ano to? Ti Michael Jordan, islandak yun.
Oo.
Ako naman, nandyan lang.
Mm-mm.
Hindi, abot yung ring eh.
Hindi, si Michael Jordan magaling magdunk. Ikaw madaling kang magsubo.
<laughs> Ako, tugo ko, puro kain. Ti Michael Jordan, Michael Jordan, madaling, madaling taktikbon yun.
Oo. Basketball magaling. Oo.
Ti, ti Michael Jordan, pantay kami.
Oo. Ay, hindi.
Ano?
Malaki yun.
Hindi kami pantay. <laughs> Ano ay ko?
Hmm?
Ano? Ano ay ko?
Yan ang height mo ito.
Ha?
Maliit. No?
Pati, pati ti Michael Jordan, tikat na ako, hindi ako tikat.
Eh, lumalayas ka eh.
Ha?
Lumalayas ka kasi.
Hindi wala, tikat na ako.
Oo. Kaya huwag kang lalayas dito.
Diyan, diyan.
Dito ka lang, tulong-tulong ka sa amin.
Ah, tulong-tulong ako para, para artista ako, tikat ako.
Oo. Oo.
Para yung lahat ng video ko, papanoorin ng mga tao.
Oo. O, ano sasabihin mo sa mga tao na nandito ka na?
Ah, ah, mga, mga taong bayan. Uh, tunod, di ako tatakas si Dadranke. Babantayan ko si Dadranke. Si Dadranke, lalayasan ko si Dadranke. Di ako tikat, di ako artista. Si Dadranke, hindi ko lalayasan. Pan, si Dadranke, di ako tatakas.
Oo.
Tapos, ah, si Dadranke, hindi ko lalayasan. Didikit ako si Dadranke. Di artista na ako, tikat na ako.
Oo.
Tapos, tapos, ah, lalayasan ko si Dadranke. Hindi ako artista, hindi ako tikat. Si Dadranke, hindi ko lalayasan. Artista na ako, tikat na ako. Oh, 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 ito ko,
Oo. O, sige. Shout, shout out mo si Beautiful Purisa Joy Peñas.
ah, tahlap, ah, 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 retito, ah, ah, tahlap, iba,
Hindi ulitin mo pangalan. I- iba yun nababanggit mo eh. Beautiful Purisa Joy Peñas.
ah, tahlap, ah, ah, retito, Ah, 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 Pinas, ah, Tahlab, ah, ah,
Ulitin mo. Beautiful
ah, ah, beautiful, Rita, Joy, ta, Pinas, Tahlab, ah,
Peñas. Oh. Oh, tsaka si Ma'am Rose Gorgeous.
Mas, Joros, Tahlab, ah, ano, Mas, ah, John Ross, hindi, ah, Mark, ah, Joe Ross, ah, ah,
Ano, anong Sunrocks? Anong Tom Cruise? Ano Tom Cruise? Rose Gorgeous.
ah, Ross, Boygos, Tahlab, ah,
Anong Purgos? Ang patay, ang ganda-ganda nun eh. Ginawa mong Purgoso. Pag magtatampo na talaga sa'yo yung mga sponsor.
nabukas, mga pan, mapunta, ah, man, man, Ross, Boygos,
Oo. Ma'am Rose Gorgeous. Oh. <laughs> Ulit, Ma'am Rose Gorgeous.
Leman, man, Bog, Dog,
Anong pokto? <laughs>
Mike,
Dahan-dahan, ulit.
ah, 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 Mike, man, Dog, Ross, ah, Mike, Dog, Ross,
Kaya mo yan. <laughs> Ma'am Rose Gorgeous.
Man, Ross, Dog, Ross,
<laughs> Ma'am Rose Sonrox, lagot ka talaga.
ah, ah, toko, toko, toko darangke, toko, endro na akong tulane, tanago, pasik-pasik eh.
Oh. Ah, enroll ka na. Na-enroll na sana kita eh. Lumayas ka eh.
Hindi, hindi, nalang jauh maya, kukuha na ba pasik-pasik, endro na ako.
Enroll ka na. Oh.
Taba, taba, taba sulan ko. Taba ko sulan.
Ha? Ha?
Sulan, papasok, sulan.
Dito lang malapit.
Saan?
Mm-mm.
Wala akong, wala akong I D.
Bibilhan kita.
Bibilang para, kinuhlati ko dun.
Mm-mm. Ha?
Kinuhlati ko.
Kaklase mo marami.
Tapos yung apo niya, si Tiban, <laughs> tundin ako, sulan.
Oo. Mm, susunduin ka pa, marunong.
Ha? Saan?
<laughs> Ba't kailangan ka pa sunduin ni Kuya Bal? Eh, marunong ka naman umuwi.
Marunong uwi. Sige, marunong uwi.
Oh, gusto mo susunduin ka? Yung parang bata talaga na susunduin?
Ano tulan ko? Malapit ang tulan ko.
Saling pusa sa truck.
Oo.
Saling pusa mo sa
Matapos, road one.
Oh.
truck.
Matapos road one, Risti.
Mm.
Matapos Risti. Ah.
Kuya Bal!
Ah.
Tawagin natin si Kuya Bal. Kung papayag siya, hatid sundo ta ito.
Kita. Kita, tawagin mo si, si, si Tueban.
<coughs> Oh, si, si Kuya Jesse.
Ay, Dise, tawagin mo si Tueban.
<laughs> Kuya Jesse ka mo, ha?
Tuedise, tawagin mo si Tueban.
<coughs>
Pasuyo.
Tignan natin kung papayag yon. Kuya Bal, halika rito. May problema si ano, Vandam.
Yun lang. Malaki yata ang problema mo, Vandam, ah.
Oh, halika, pasok ka.
Sino? Oo nga.
May sasabihin siya, upo ka.
Parang, parang laki ng problema mo, Vandam. Ano yun, Vandam?
<laughs> Tanayan. Ah, ito ko ban. Ano, eh, eh, Andrew na tulan.
Hmm.
Tanay. Apos, tundi mako. Papasok tulan eh. Andrew na ako eh.
Tuwing, tuwing hapon.
Oh.
Pwede naman.
Hmm? Ah, ang laki-laki na niyan, hatid sundo pa?
Ah.
Ba't kailangan pang hatid sundo?
<laughs> Nara, ah, Darangke, nara, papasok ko tulan, andun na ako. Ano baon ko? Eh, andun na ako tulan. Bibigyan mo akong baon.
Oo ah.
Ah, ano, tangin, itang, ah, binoto, tangin binoto.
Hmm. Ah, menudo.
Tapos, bigyan mo ako um, baon na ng tubig.
Oh.
Ano tawag kong baon ng tubig?
Ano? Ah, pichil.
Tumbler. <laughs>
Eh, malaki ka na eh, pichil.
Pwede.
Tapos yung kanin, kaldero.
<laughs> Ano, paano, paano lahat ko? Bubuli nila ako, bubuli.
Bakit ka bubulihin?
Hindi, tatabi lang, hindi ko marunong basa, hindi ko marunong sulat. Oh, aso rin nila ako.
Kaya nga ta... Hindi, wag mo isipin yung kaya nga tayo pupunta ng school para matuto, magbasa, magsulat. Kahit yung mga yun, mga bata pa, hindi pa marunong yun.
Yung mga bata, hindi sila marunong.
Tama, tama.
Pare-parehas kayo mag-uumpisa mag-aral.
Oh, ito, ito ko tarangke, ito ko aral na lang sa U P.
Mm. Ah, patay tayo dyan.
<laughs> Ano tanggapin ako sa U P, Darangke?
Masyado ka na. Nandito tayo sa Pangasinan, pupunta pa sa U P.
Kung malayo yun.
Malayo yun.
Oh, dito lang, mayroon naman school dyan.
Nare, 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 ah, ah, napasa ako, na, nakuha ko yung loma. Ano loma yun?
Ha?
Eh, loma. Makakuha ng madal.
Oklahoma?
Eh, loma. Eh, loma.
Oh?
Oklahoma?
Oklahoma?
Hindi, eh, loma.
Japan?
Eh, loma yung, eh, para tanggapin kong matin, matin trabaho. Oh.
Ah, oo. Yung diploma.
Ito, oh, ito ko, ito ko, ito ko, bala ko darangke. Ito ko, ah, ahle akong seaman eh.
Oh, si Man. Ah, napalayo na yung usapan. Ang pinag-uusapan natin dito, kung, ha, kung papayag si Kuya Bal na ihahatid at sundo ka.
Yung school mo?
Ah, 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 pahay ka ban, ate ka, ah, ate ka, tunto ka. Sa akin.
Tama naman si Daddy. Malaki ka na, hindi ka na kailangan sunduin eh.
Yan.
Mm.
O kasi,
Alam, alam mo na nga pumunta Maynila mag-isa.
oo, hindi.
Oh, alam ko.
Oh, eh bakit ka pa ihahatid dyan sa school ang lapit-lapit?
Yung, yung tulang ko malapit lang.
Oo.
Malapit kuwihan ko.
Oo. Bakit kailangan pa ihahatid sundo? Eh malaki ka na.
Hindi, okay lang. Sanay akong uwi. Malapit ang tulang ko.
Oo. Oo.
<laughs> Ah, tasalan. Ah, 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 talaga eh. Ah, ah, malapit ang pasukan. Ay, yung room ako.
Oo.
Tasalan pa pasukan.
Ha? The June.
Ta doon, ta doon.
Mm-mm.
<laughs> Eh, yung room ako. Ikaw para sa akin.
Mm-mm.
Wala akong bag, lapis, mukpok.
Oo.
Oh, dolphin.
Madali lang yan.
Bibili si Kuya Bal.
Saka, baka mamaya hindi ka papasok sa school kasi maraming mga nagtitinda ng pagkain sa labas.
Bibili ka para sa akin.
Baka doon ka lang, ha?
Dan.
Sa dyan, sa labas ng eskwela.
Hindi, ah, ah, babaan ko ng tinji lang eh.
Ha?
Tinji.
Kaya hindi.
Oh, tamak.
Sigurado ka ba dyan?
Tinji. Parang dyan akong,
Asan na yung ano? Perang binigay ko sa'yo?
ah, doon, tapos yung nabilang turing dalawa.
Oh.
Oh, itang, itang, yung coke, yung nabi ko, tapos yung pahrek, inu, inuman ko, tapos teresa ako. Oh, nabigyan ko.
Ano ininom nyo?
Oh,
<laughs>
Anong pakrite?
pahrek, pati, yung Yung patray kung manamig. Tapos yung tang cook manamig. Yung cook manamig para sa'yo. Tapos yung patray sa akin. Oh.
Ah, very good ah. Kaya pala yung ino-offer niya sa akin nung pagdating ko.
Bait, bait. Oo, da- dalawang binili niya, Sprite.
Oo.
Oh.
Ah, Sprite.
Oh.
Kala ko Sparkle.
Hindi. <laughs> Patray.
Oo, Pack Right.
Ah, Ban.
<laughs>
Ban. Ito ko Ban. Lulutuan mo preparado. Barito ko preparado eh.
Preparado?
Ha?
Preparado. Oh, barito ko eh.
Sampurado. Oh, sige, bukas magpaluto tayo sampurado.
Oh, paluto ko preparado.
O, bukas, bukas.
Barito ko yun.
O, pabili tayo malagkit ngayon diyan.
Balastik.
O, at saka ano, tsaka kokwa.
Ah. Ah, kokwa.
Oo. Ah, Milo na lang.
Mahilo na lang, Dad, para ano, kasi, mo, totoo bang mag-aaral ka na?
Oh.
Sigurado ka ba? Malapit ang pasukan eh.
Hindi, aaral ako.
Mm-mm.
Oh, tatay, para, para marunong basa, marunong sulat.
Pero ang problema natin din, wala kang birth certificate, kailangan birth certificate sa atin.
Hindi, hindi, kukuhanan ako eh. Oh, oh, pusik-pusik eh.
Mm.
Pwede, pwede, pwede.
Yung, yung pala mo, lalagyan, pusik-pusik. Pala ni Mamaratan, lalagay, uh, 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 pusik-pusik.
Mm. Si Kuya Bal, ayaw mo, ayaw mo si Kuya Bal ang ilagay sa birth certificate mo?
Ito. Sino?
Kuya Bal.
Ayan, hindi ko dugo eh.
Oh. <laughs> Ba't ayaw mo sa kanya?
Ha? Ha?
Eh, hindi mo rin naman ako kadugo ah.
Oh.
Ha?
Oh, ba't ayaw mo kay Kuya Bal?
Yung pala mo, lalagay, uh, pusik-pusik, pay ka.
Ha?
Pwede, pay ka.
Hindi, ikaw tatanungin namin, payag ka.
Oo, oh, pay ka ko.
Oo.
Payag ka?
Oh. So si Kuya Bal na lang, aampon sa'yo.
Oh, pwede.
Dali, dali lang kasi. Bakit ayaw mo kay Kuya Rab?
Oh.
Ha?
Ah, kay, kay Kuya Rab, ayaw mo?
Sino? <laughs> Ba, tatay, yung pala nalagay. Paano lalagay? Hindi ka man kapatid.
Hindi eh. Tayo nga din, di mo, eh, si Kuya Rab, ayaw mo?
Ah, hindi, hindi po payag eh.
Kuya Rab. Hindi siya, paano mo naman alam mo? Hindi mo itanong.
Eh, ikaw.
Ha?
Ikaw, payag ka. Yung pala mo lalagay, pusik-pusik.
Pwede naman.
Oh.
Hindi, hindi pwede.
Oh, siya na lang.
Oh, pa, pagka, pa, pa, tatay.
Oo.
Anong tawag, anong tawag mo sa akin? Anong tawag mo sa akin?
Ha? Ah, ah, tuya.
<laughs>
<laughs> Hindi, hindi, yung principal, tatanungin ako. Ato yung nanay tatay mo. Ano, piko?
Oh, eh bahala ka na, ituro mo siya.
Hindi, si, si Van, tatay ko. Tapos, eh, sino nanay ko?
Eh, siya rin.
Ikaw yung tatay ko, ikaw yung nanay ko.
Oo, pwede naman ah. Tapos pag pinatawag yung nanay, bis babay ako.
<laughs> Tatawag kong nanay, <laughs> ano, ah, papalikain nyo ka.
Oo.
Hindi.
Anong paparakan nyo?
Hmm, palikain nyo, totang, totang pambabae. <laughs> Tapos, yung buhok, peking buhok, mahaba, pambabae yung damit.
Oh. Ah, palitan nyo.
Oo. Oh, hindi.
Oo.
Ah, ano, ah, yung buhok mo, mahaba, peke. Yung damit mo, pambabae.
Oh.
Pwede yun.
Oo ah. Pwede.
Mm.
Oh,
<laughs>
Oh, payag ka na, ayan na.
at least may
Ha?
Palit-palit.
<laughs> Oh, so, so pagkatapos ng ampunin ka niya, ano nang tawag mo sa kanya?
<laughs> Ah. Ah.
ano?
Tatay.
Oh. Oh, kiss mo na yung tatay mo.
Okay na.
Kiss.
Ah, ah, hindi ko matamuka eh.
<laughs> Ayaw mo lang eh.
Ah.
O dahil, kiss na ka na sa tatay mo.
Ba't ayaw mo i-kiss? Oh, kiss.
O dahil, dapat susunod ka sa tatay mo.
Kiss mo yung tatay.
Dapat nagmamano ka pagdating sa school.
Oo.
Ah, ito ko talaga kong ah, tita eh.
Ha?
Wala akong tita, wala akong ninong, ah, tito, tiyuwing, ninong.
Saka na lang yon pagka na-adapt ka na yan, saka kanya pabinyagan.
Oo.
Binyagan, tan.
Oo.
Bibinyagan mo ako. Ah, tan.
Oo, diyan sa simbahan.
Simbahan.
Ibang binyag yun.
Ah, tapos yung, yung ano yung pare.
O, ang laki na ng anak mo. Sabi, <laughs>
Malusog.
oo,
<laughs>
Malusog.
ano, ang laki ng anak mo, malusog.
Oo.
Ito ko, ito ko talaga, la, aslati ko si, si Distin eh.
Oh, pero
Si?
Distin.
Sino yun?
Yung ano ko, si Distin, si, Ra, si Rantis. Oh, tapos, tapos yung, yung bunso mo.
Ah, si Dexter tsaka si Fran. Oo.
Oh.
Kakalasi mo silang tatlo?
Oh, papayag ko yung tatlo.
Hindi pwede kasi nauna na sila eh.
Noong una sila.
grade one ka pa lang eh.
Eh ikaw, grade one pa lang eh.
Grade one ako. Na, natapos na ako.
Oo, grade two, grade three.
Tapos, ah, lilipat na akong tulan.
Oo.
Ah, ang tanong araw Makati na.
Oo.
Araw na ako Makati.
Mm-mm.
Atlate ko yung tatlo.
Mm, sa Don Bosco.
Ah, ano, tanggapin ako dun.
Oo.
Oh, tapos, <laughs> tang uwi. Ah, Tylo. Tylo ako uwi.
Oo, sa Tylo.
Ganun yun.
Oo.
Tapos, umaga, ah, ligo, bibis ako, papasok tulan. Ano sa, ano sa papasok?
Oo, araw, araw.
Pa, da,
Depende sa schedule na ibibigay sa'yo.
ta, ano, apa na umaga.
Mm-mm. O, basta ipangako mo na hindi ka nalalayas, ha?
Hindi na ako lalayas.
O, mangako ka sa mga fans natin.
Mga pan, tunod, hindi ako lalayas.
O.
Promise.
Oo.
Hmm, ito na yung magiging bahay mo?
O, ito na yung bahay niya.
Hindi, hindi, ah, bahay natin dalawa yun eh. <laughs> Tapos, tana, bahay natin dalawa, sa mama ko.
Ha? Ay, hindi, kaya mo na yun. Malaki ka na eh.
Hindi. <laughs> Lalagama ko. Lalagama ko. Ah, ano, pwede yun.
Oh. Ha?
Pwede.
Malaki ka na nga.
Hindi, okay na eh.
Malaki ka na eh.
Okay, okay na yun.
Hindi sila papayag kasi malaki ka na.
Sino?
Oh. Siyempre, dapat malaki ka na. Kailangan, ikaw na lang. Kaya, kaya nga binilhan ka ni Daddy ng ganito para, oh, di ba?
Mm-mm.
At sahatiran na lang kita dito.
Oh, ayan ha. So ayan mga kababayan, uh, nagustuhan niyo po ba yung bahay, bagong bahay ni Vandam?
Oo.
Ayan, maraming maraming salamat po. At uh, ayan. Kuya Bal, yung gamit niya, dalhin mo na rito ha.
Dadalhin ko na.
Hindi ako payag, talog yun.
Lahat ng, lahat ng damit niya, dalhin dito.
Hindi, hindi pwede mo.
Oo, sige, sige.
Ang dami nga talog. Hindi pwede.
Ha? Bakit?
Talog. Ha?
Bakit?
Ha?
Oh, bakit naman?
Wala akong kasama, ikaw kasama ko eh.
<laughs> Oh, sige na, paalam na tayo. Maraming maraming.
Bye-bye, mga pan.
Oh, I love you all.
Ayan, thank you, thank you very much for watching.
Ah, ah, Alazon, God bless.
Oh.
Mga, mga punsong ko, mga pan, huwag mga dalag sa akin. Mabait, mabait ko, mabuti tao ko. Oh.
Oh, Ma'am Ma'am Rose Gorgeous.
Ah, Man Rose, ah, Pojos.
Ano Porjus?
<laughs> Man Rose, ah, Pedoy, Toy Dos.
Ano pwede for Joy?
Ah, Maros.
Ma'am Puri, beautiful Purisa Joy Piñas.
Ah, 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 Man, ah, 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 li, ah, Litidoy, ah, Pinas, Litidoy, Pinas, ah, Taklaw.
Ayan. So maraming maraming salamat mga kababayan.
Oh. Mas marami.
God bless po sa atin lahat. Thank you po.
Ayaw mo dito, Vandam. Ang laki ng higa mo.
Sino?
Solo.